Amazing na buhay mga kabokals. Ngayon po ay uh, maganda lang tayo mga kabokals, magpapakain lang tayo. Ito po yung kanilang afternoon feeding ng ating mga Dekalb Browns. May twenty-one mga kabokals. Uh, yeah, update ko lang po kayo, pasilip ng konti sa ating mga manukan. Pasensya na kayo, uh, hindi tayo masyado makapagbablog ngayon at medyo tagilid ang pakiramdam ni Kabokals. Ma, ma <clears throat> medyo tagilid po ang, kabo, ang pakiramdam. <laughs> Tinatrangkaso po ako mga kabokals. Ayan, masama ang pakiramdam. Ito po yung problema ko eh, pagka ano, nagpapalit ng panahon. Uh, na tinamaan na naman ako. Kasi nga nag-uulan na from in, from mainit na mainit, nag-uulan na medyo lumalamig. Eh nauulan na tayo paminsan-minsan. Ayun. Tinamaan tayo ng ubot sipon, sakit ng katawan, mga kasukasuan, joint pain, <laughs> and headache, and masama ang pakiramdam, gusto tulog lang ng tulog. Kaya natulog naman ako from two P M to four thirty ng hapon. So, dito tayo alas singko pasado. Dito na naman tayo. Ito po ang downside ng wala kang tauhan. Hmm. Although meron nga akong meron nga akong uh, ala-alalay dito si sila Emon, pero taga-harvest lang sila ng Madre de Agua mga kabokals. Yun lang ang trabaho muna nila kasi uh, hindi ko muna sila pinawawalan pa rito sa ating uh, manukan talaga, sa ating alagaan. Yan. Makukulit yung ating mga five months old. Lumilipad. Kailangan siguro sapawan ko pa ng isang net pa. Ang tataas lumipad mga kabokals. Oh. Uh, sumasama sila dito sa mga thunders. <clears throat> Ayan. So ito nga, ubusipon. Sama na pakiramdam. Nag-ano na ako. Uh, ascorbic acid. Minom ako ng Bioflu. Saka kumakain ako ng hinog na mangga. <laughs> Marami tayo ngayon yan. Tata, may bunga yung mangga doon. Ayun, oh. <laughs> Marami tayo nakakuha ng mangga. Kaya. Buti na lang may na... Iba kasi yung panlasa, mga kabokals, pagka ganito masama pakiramdam. Iba talaga yung panlasa eh. Kaya kailangan talaga may prutas ka kinakain. Pang ano, pang level ng iyong panlasa. Buti na lang kataon, marami tayong mangga na napahinog. So, yun. Meron ako nakakain. Pero talaga, pahinga. Pahinga talaga kabokals ang kailangan ko. Yan. So, ito, ito po, ito mga thunders. Doon naman tayo sa mga youngers. <laughs> Ayan. Ito mga kabokals, yung ating mga uh, youngers. <laughs> Yung ating mga uh, mahigit five months old na. <clears throat> Ito, malapit-lapit ko na tong i-layer feeds. Ayan, malapit sila mag-layer feeds. Tatlong itlog na araw-araw ang ating nakukuha. Wala pa silang layer feeds nun. <clears throat> Ayan. Dapat ito mga kabokals, meron na silang Madre de Agua. Kasi marami na marami na kuha si Emon. May tatlong sako nga dyan na na-harvest si Emon. Ang problema, hindi ko ma hindi ko magiling. Kasi nga masama ang pakiramdam ko. Kaya ano, nasa bahay lang muna, nakasako. Pero bukas pilitin ko makapaggiling. Ah, uh, kaya ng umaga ay meron pa silang ano, meron pa silang Madre de Agua. Ngayong hapon lang sila na ano, hindi magmamadre de Agua na naman. Kasi hindi tayo nakapag, uh, nakapaggiling nga. Yan. <clears throat> Sama talaga ng pakiramdam ko mga kabokals. Pero kailangan nating pakainin yung ating mga alaga. So ito po, again, ito yung disadvantage ng one-man army ka sa pagpapaka, pag-aalaga ng iyong mga livestock. Pero sila Emon nga, yun nga, tinitrain ko nga si Emon. Kaya lang, hindi ko pa kasi siya pinawawalan dito sa alagaan natin eh. Kasi kinukonsidera ko pa rin yung safety kasi ng ating mga alaga. Kaya hanggang doon lang muna sila sa ano, taniman ng Madre de Agua at saka sa pagsasakate. And then pagka may magagagawin na mabibigat, yun sila pinag pinagagawa ko. Pero sa pagpapakain, ako pa rin. Gusto ako, ako pa rin. Kasi ganyan tayo ka hands-on mga kabokals. Kumbaga, ayokong ipagkatiwala pa sa ngayon yung aking mga alaga. Kasi feeling ko, feeling ko mga kabokals, ito feeling ko lang naman, hindi sila maaalagaan na maayos pagka ipinaubaya ko kay Emon. Yun lang ang pakiramdam ko. Siguro sa sobrang pagmamahal ko sa aking mga alaga, napakatagal ko na kasing ginagawa. Nasanay na ako na ako nag-aasikaso sa kanila. Ayoko silang ipagkatiwala.
Sa ibang tao. Ayan. Pero ano naman nga, nakakatulong naman na sila Emon kasi nga, yung trabaho ko sa pag-harvest sa Madre de Agua, saka pagsasakati ng damo, eh sila na yung gumagawa. Naka-menos na rin naman, unlike before, ako lahat talaga. Ayan. <clears throat> Ito, ito lang muna may papakita ko sa inyo mga kabokals. Pero the rest of our livestock naman, yung baboy, mga kambing, yung mga heritage chicken natin, mga pato, ay okay so alright naman sila. Kaya lang ito, gusto ko lang kayong, gusto ko, gusto ko lang ipasilip sa inyo ang sitwasyon dito sa aking mini farm ngayon pong May twenty-one. Mag-aalas sais na pala ng hapon, mga kabokals. <clears throat> So gabi, gabi na naman ang tapos ko rito. Kasi nga halos hindi ako makabangon kanina eh. Nag-set ako ng alarm alas kwatro. Di kaya. Nagising ako talaga, yung talagang bangon ko talaga is quarter to five. And then, nag, syempre, nag-ano pa ako eh. Nagpainit pa eh. <laughs> Alam na, pag bagong gising mga kabokals, tulala ka pa, di ba? Tulala sa isang tabi. <laughs> Nagkape-kape muna habang tulala. Yan. And then nung mainit na, mainit ang aking makina, <laughs> parang ano, parang diesel lang ah. Nung mainit ang aking makina, ayan na, lumarga na tayo, pasado alas singko. Kaya ngayon ay mag-alas sais na. Mm. Yung bang ano, sa sama ng pakiramdam mo, iniisip mo kung kakayanin mo bang tumuloy. Eh, yung pakiramdam na ano. Kaya lang, itong pagkakaiba mga kabokal sa may amo ka. Sa may amo ka at sarili mong negosyo. Pagka nangangamuhan ka, yung ganung pakiramdam sigurado absent. Diba? O, aminin, yung mga nangangamuhan dyan, yung ganung pakiramdam sigurado yan, one hundred percent yan, absent yan, sick leave. Pero sa ganitong sarili mo yung negosyo at wala kang tauhan, ay sigurado, <laughs> kahit ano sama na pakiramdam mo, talagang pupunta ka pa rin at aasikasuhin mo yung mga alaga. Wala kang choice. Sarili mo yung negosyo eh. Ikaw ang amo eh, ha? Ikaw ang tauhan eh, ha? <laughs> Yan talaga. Okay, so alright naman eh. Ayan mga kabokals. Ang sakit na lalamunan ko eh. Lalamunan ko ano, <clears throat> parang namamaga ba? Yung tonsil ko, yung tonsil ba? Alam niyo yung guys, yung tonsil. Namamaga eh, ha? Kaya hindi muna ako minom na malamig eh. Yan. Mm. Sila.
Ayan na mga kabokals. Yung ating uh, mga minamahal na Dekalb Browns. Mm. And yun, tapos na yung ating mga ano, mga thunders. <clears throat> Mm. Yan. Igahalo kasi itong mga to. Ayun oh, oh, tatapos lang oh. Ay, hindi naman natin inabot mga kabokals oh. Hindi naman natin inabot yung dominant C C in action. Malapit na, malapit na tayo mag uh, separate ng mga breeders natin mga kabokals. Ito nga, may mga itlog pa rito pala oh. Hindi ko pa na-harvest. Ngayon, ngayon ako harvest pag pauwi ako. Mm. Ayan. Yung ating mga itlog ngayon. Mamaya ko na-harvestin kasi magpapakain pa ako ng mga heritage eh. Padilim na. Silipin lang muna natin, papasilip ko lang muna sa inyo yung mga initlog nila for today. O, dami oh. Ito yung mga initlog nila for today. <coughs> Excuse me. Ito yung mga initlog nila for today. Ayan. Mm, kulang na sa damo ah. Magdadagdag na naman ako ng damo. Natanggal kasi na yung damo eh. <clears throat> Mm. Yan po. Ating mga thunders. <clears throat> Ayan mga kabokals. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Shoutout po kay Sir Victor Kayanan. And syempre sa ating po mga solid kabokal, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga solid viewers ko po, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Amazing na buhay. Bye-bye!